Andito ako sa aming bundok, sa aming bukid, dahil manguha ako ng tambis. Kaso lang, ka-farm, medyo nahuli ako ng dating dahil marami nang hulog ang aming tambis. Pero kahit na, ay mayroon pa rin tayong makain ng ka-farm. So ito, oh, ating subukan. Ayan, ka-farm, oh. So mayroon pa siyang sulom, ka-farm, o langgam. Ayan, ka-farm. Medyo marami pa ng konti, ka-farm, ang ating tambis na hinog. So andun pa, ka-farm. At meron pa doon. So meron pa dito, ka-farm. Ito, ka-farm, oh. Oh, ayan. Atin itong kunin, ka-farm, para ating kainin. Ito pa, ka-farm, meron pa isa. So, dito sa bundok, ka-farm, ay marunong tayong ma-snack gaya ng ating mga prutas. Ayan. Sarap. At siyempre, ka-farm, meron pa dito, oh. Ayan, atin siyang abutin. Ito pa, ka-farm, ayan ang ating mga tambis na kukunin. Ayan, ka-farm. Uy, nalaglag pa, ka-farm, oh. Ayan, oh. Oh. Diba? Ayan. So, kain muna tayo, ka-farm, para busog pag-akyat. Ayan, oh. At meron pa, ka-farm, oh. Ayan, oh. Ayan. So, atin itong kunin, ka-farm, oh. Ito, ayan. Oh, di ba? Ito pa. Kung kulang ba 'to sa akin, ka-farm, para kainin, ay siyempre, aakyat ako doon.